Papasok na po kami ngayon sa tunnel dito sa Fujairah. You know, gaano ka high-tech ng teknolohiya natin. Kaybiang.
<laughs> Khorfakkan Road.
Khorfakkan Road, Kaybiang Tunnel. Khorfakkan Road, Fujairah. Gaano kahaba kaya ito, no? Mahaba rin, no? Grabe katindi ng ano, dumali dito, eh, no?
Bundok yan, ibabaw niya.
Bundok ang ibabaw.
Bato, bato na bundok.
Haba nito.
Nag-reduce na speed siya, 100 na lang.
Pero mo, almost 3 minutes.
Pero mo, 120 maximum dito. Takbo.
120 patakbo nun, ha? Tapos, gaano kahaba yung tunnel na yun?
Isang kilometro may halos dalawa.
Oh?
Halos 2 kilometro. Grabe.
Palabas na po kami ng tunnel. Second tunnel naman. Ayan o, pangalawang tunnel. Pinahinga lang po ang sasakyan.
<laughs>
Ayan o, papasok na ulit kami sa tunnel. Ang labas nito, Dubai na.
Ay, sige.
Ah, may maiksi ito.
Maliit na bundok yung tinagusan niya.
Meron pa dito susunod.
Matagal pa yata eh. Mahaba pa yun. Mahaba pa yun.
Ito na po yung pangatlong tunnel natin. Tatagos na naman tayo ng kabilang bundok. Matindi rin ang gumawa nito. Ano kaya ibinutas dito, eh, no? Turbina.
Ah, sinarado. Pre, sarado sa kabila.
Ginagawa eh.
Ginagawa. Yan, tubig.
Ayan, oh. Papasok na po kami sa pangatlong tunnel. Ito yung sa pangatlo, yung pinakamahaba. Guys, pag lumabas na to, Dubai na. Mga 2 kilometro pa to. Yung pinakamahabang tunnel na nadaanan ko na.
Ilang taong kayang ginawa ito?
40 na.
May camera din kaya dito sa loob ito?
Meron siguro.
Napakahaba guys.
Haba nito. Mga
40 lang ang takbo pala.
yan. Sana kasi may ano, pero usually 100 talaga rito.
Kasi dinalawa kasing daan. Bawal mabilis.
Hindi, 100 pa rin takbuhan. Matakbo nga tayo 100 eh. Ayun, 100 talaga sa ilalim. Galing, galing.
Grabe, ang haba. Mas mahaba ito doon sa una.
Mm-hmm.
Dulo na ng langit ang mga labasan nito.
Lalabas na yun.
Medyo nakakakita na po tayo ng liwanag. Ito na siguro. Ayun. Bundok pa rin. Bundok na yung tinawiran mo, bundok pa rin ang nalabasan mo. Ganon katindi. Baka isa po sa mga kapamilya mo yung nakagawa ng kalsada nito. Dito sa Khorfakkan, Fujairah. Mayroon pa pong pang-apat na tunnel bago tayo makarating ng Dubai. Ayan o, makikita mo ng Dubai, Sharjah.
Yes, sir. Yes, sir. Liwanag to.
Medyo maliwanag po ang kalsada din eh kasi tapos na sigurong gawin.
White. White.
Pero kung walang ano dito, oxygen, hindi mabubuhay ako dyan, no? May hangin din eh.
Oo, ano rito, may hangin. Lalo yung mahaba na yun.
Yun. Medyo napahinga na ng malalim. Mayroon pa po. Tunnel pa po ulit. Ayan guys, panlima na.
Ayun ang mga bilihan. Carousel. Bilihan ng prutas. Pag gusto nyo mag-stopover. Papasok na po tayo sa panlimang tunnel ng Fujairah.
1.3 kilometer. Mahaba rin ito.
3 kilometer.
1.3.
1.3 kilometer. Yun o.
3 na.
Yun, nakalabas din. Bundok pa rin. Paglabas mo, bundok pa rin.
Ayun. Oh. 60. Biglang 60 ang putik. Kaya pala naglalay ito malaki.
Patabusok no?
Oo.
Palusong. Hirap na po ang aming sasakyan.
Ikaw.
Ang gamit po lang namin ay Nissan Sunny. Pero ngayon, medyo nakaluwag na siya. Hindi na siya umiingit.